Wala na. Okay, tayo. Agad, oh. Hindi pa sa na. Baka mga sa isang araw, bali, 55. Hindi lang. Tayo. Ako, yung laba. Be there to save the day.
Hello, ba?
Wala na po, Mami. Ito na lang po. Bagot sa bagot si Mami. Ganda na po rin ng hair.
Ay. Ayan.
<laughs> O, diba? Sabi sa'yo, ayaw niya ng water lang.
Ito.
Gusto niya may flavor, ah.
Bali, 30 po. Lagi pala naglag.
Basta agad.
Alin?
Gatas.
Alam niya yung amoy ng may gatas sa wala na. Salamat po. Alam niya. Ay, bili mo ako ng ano, speaking of gatas. Bili mo kasi EJ pa coffee. Siyempre, dumidede rin siya.
Sabi ni rin, hindi mo na ito pinapadede.
Okay, dumidede yun.
Anong gatas?
Bear Brand.
Ilan?
Yung tigwa 110 kamo.
Doon, dito doon.
Ay.